Kontrobersiya sa flood control projects dapat akuin din ng Kamara at ng Senado ayon naman kay Senator Migz Zubiri. Detalye ng balita mula kay Raymond Dadpaas, R H twenty-eight. Raymond, good morning.
Marami ang may kasalanan at pagkukulang kung kaya't nangyari na may mga ghost flood control projects. Ito ang paniniwala ni Senador Juan Miguel Migz Zubiri na inilahad sa hearing ng Senate Blue Ribbon Committee. Ayon kay Zubiri, hindi lang dapat ang mga taga-D P W H ang sinisisi sa mga palpak na mga proyekto kundi kasama silang mga senador at mga congressmen. Sabi ng senador, wala sa kanilang maaring maghugas kamay sa kontrobersiya dahil sila ang nag-aproba sa national budget. Karamihan ng mga kontrobersyal na proyekto ay wala sa N E P o National Expenditure Program na isinusumiti ng Department of Budget and Management sa Kongreso. Ngunit paglabas ng General Appropriations Act matapos dumaan sa Bicameral Conference Committee o BICAM ay ibang-iba na. Naiintindihan umano niya ang kalagayan ni Secretary Manuel Bonoan dahil nahihiya lang itong tukuyin kung sino-sino mga politiko ang nasa likod ng mga kontrobersyal na flood control projects. Muli itong naghamon na dapat ay tukuyin kung sinong mga congressman o senador ang may insertion sa mga budget at hayaan itong idepensa nila sa Luneta. Narito si Senador Migz Zubiri.
Kasi I've seen the president's frustration when I was Senate President na talagang bakit namamangle yung budget, ba't nawala yung, yung aking legacy projects? Kaya for three years, nawalang legacy project yung ating Pangulo dahil nga siguro there was a free hand and we're all guilty, no? Both House and the Senate. So, I think, wag na tayo magsanto-santo dito. Ilabas na natin yung listahan. Sino ba nag-amend yan? Tapos depensahan ng congressman o senador sa Luneta kung kaya niyang idepensahan, ba't niya linagay doon?
Ito si R H twenty-eight Raymond Dadpaas para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Raymond.